Guys, sundoon na nato ato ang beloved Mami Sisi. Gay na pa mi diri alas otso kay na scam. Abi kung unsang orasa magabot. Nana ilahang airplane. So hot F M kaayo. Ara guys. Init, anything. Anything going on and on. Palandong ta guys kay masira ang ato ang kagandahan ba. Ara.
Uy! Puro ka na ko! Woo! Daw mo yung bintana daw mo mama. Mang Mang. Ay, tama na dito. Mama ni
Nagdara nabi nila kami. So, aray nagdara. Sabi ko nagabi ka.
Guys, papalabas na ako dyan. Hindi ko talaga alam na sinundo pala ako ng dalawa kong kapatid. Ayan, nakita ko sila at nagtago ako niyan.
Ha? Murag.
Akala ko hindi nila ako nakita, pero kanina pa pala sila nakatingin sa akin.
Siya na, siya lagi na. Kani doko-doko.
Hindi kasi nakatiis si Arte Cosares Vlog na tinawagan niya yung dalawa kong kapatid. Imbis ako ang mag-surprise sa kanila, ako tuloy ang nasurpresa dahil sinundo nila ako sa airport.
Ay, of course. Kami pa ba? Dili ba kabalo?
Ayun, napatawag tuloy ako sa taxi na nakabook na ako, na i-cancel ko na lang kasi may sumundo na sa akin.
Hi. Singog li, le, anak ko na. Mura na gyud siya ba?
At ngayon, andito na kami sa bahay.
Mini gamay.
Ayan, tinatawag ng kapatid kong lalaki ang nanay ko para may kunin na binili niya sa harap ng sasakyan. Galit na galit siya kasi yung kapatid kong nagbibideo, bakit di daw yun ang utusan kasi may sinasampay daw siya. Sabi ng kapatid ko, ikaw na ang kumuha kasi may ginagawa yung kapatid ko. Tapos, na-surprise talaga siya niyan, guys. Ayan, napamura siya nung nakita niya ako. Kasi ang alam nila, sa sunod na araw pa ako darating. Eh, yun nga, surprise nga. Kaso, sinundo naman nila ako. Ayan, tawang-tawa ako sa kanya kasi nagmumura siya dyan.
Scam?
Ang laki ng ano niya, bunganga niya sa mura. <laughs> Ayan, I'm home. After four years, guys, nakabakasyon din sa wakas. Ayan. Pasok na, ayan. Inano ko yung mga, dinalaw ko yung mga aso ko. Ayan, pinag-grooming ko yan, kaya ganyan yung pagmumukha nila. Ayan. Ayan, pasok ako sa bahay namin. Yung kapatid ko is, ano pala, masama pala yung pakiramdam niya. Ayaw niyang tumayo. Binibiro namin kasi siya na may naghahanap sa kanya, may maniningil. Ayun, sinilip ko rin yung pamangkin ko.
Nandun sa kwarto namin. Tsaka yung isa, nagulat siya. Yung isa kong pamangkin. Ayan. Ang lalaki na nila guys. Nung umalis ako, hindi pa ano yan. Hindi pa ganyan kalaki. Ngayon, mas matangkad na sa akin. Ayun pa yung isa. Ayan, yung kapatid ko. Kasi nga masama yung pakiramdam niya. Parang nawala yung sama nung nakita niya ako. <laughs>
Diyan na ka. Surprise!
Welcome back.
Welcome back. Ako ang na-surprise.
<laughs> So, na-surprise si nanay. Suko kay siya. Ha, si Nash?
Yawa.
<laughs> Ha, si Nash? Nana pa na si Nash.
Ay, Francis, oh. Nay, dapat na sa kailan ko siya na. Kuha sa tubangan nay, narito ang kuha sa ng itlog. Naku, si ate lang ko si ate. Hi, Mayor. Nanala ko nga, si ate lang si ate. Sa ikaw lang magkuha. So, pag-abri na ko, animal! <laughs>
Nag-lunch kami dito sa labas guys. Ayan, yung anak ko is nauna na dyan. Pero hindi niya alam na darating ako that time. Ang alam niya is sa sunod na araw pa. Galing siya sa school at saka nagpagawa siya ng eyelashes niya. Kaya yung kapatid ko ang kakuntsaba namin na ano, magkita na lang kami sa kainan. Ayan, gulat siya <laughs> nung nakita niya ako. Kaya, kasi hindi niya ina-expect na andyan ako sa likod lang. Ayan. Pigil na pigil siya sa pag-iyak niya kasi yung masisira daw yung eyelashes niya. Kasi kakaano lang daw, kagawa lang daw ng eyelashes niya. Ayan guys. Family bonding ulit. Salamat sa inyong panood at sa support sa aking channel.